Sa mundo ng motor, pag sinabi mong Mio, talagang subok na, dekalidad at pangmatagalan. Panalo na ito sa puso ng karamihan sa ating mga Pilipino. Ngayong taong twenty twenty, halina't bigyang silip natin ang panibagong Mio ng Yamaha. Tignan natin kung ito ba'y sulit sa bulsa at maaasahan din kagaya ng mga nauna. This is Ned Adriano. Make sure to subscribe and give this video a thumbs up. Let's get right to it.
Good day, netizens. This is Ned Adriano. Kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe, hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. So for today's vlog, this is your most requested vlog. We're going to review this Yamaha Mio Gravis. So ito yung unit na pinalad tayo, na pahiramin tayo. Nandito tayo ngayon sa Motor Central, Yamaha Pulo, Cabuyao with the... So this will not be a full review kasi hindi ko siya matetest drive. But naisip ko, sa halip na antayin ko yung nagpap- magpapahiram sa akin ng mismong unit para mapatest drive siya, why not visit a shop para actual natin siya makita. At least meron na kayong mapanood kahit papano and you can know my takes about this motorcycle. So we're gonna start. So first of all, we have the aesthetics. It reminds me so much of N MAX nung first time tong lumabas sa Pilipinas. Kasi yung N MAX noon, ewan ko ah, siguro hindi pa ako ganun ka, ka-in sa motorcycle industry that time. But I didn't appreciate N MAX nung first time siya dito na lumabas. And marami din tao na hindi na-appreciate doon kay N MAX nung una siyang lumabas dito sa Pilipinas noon. If I'm not mistaken, around twenty fifteen or earlier na lumabas yung N MAX noon. Pero tingnan nyo naman ngayon, ayon sa kanila, yun yung number one na pinakamabenta dito sa Yamaha, yung N MAX. So etong, etong Mio Gravis, it reminds me so much of N MAX na alam ko, in time, ma-appreciate na ng tao. Kasi kakaiba yung aesthetics niya eh. It's very sophisticated and robust yung kanyang style. So, I'm pretty sure that one day, ma- magkakaroon to ng moment niya at mabuboom to sa madlang people. Tingnan muna natin. First of all, eto, may resemblance na agad eh. Pag tinignan mo yung headlight niya, may resemblance na agad siya sa N MAX. Yung, yung kanyang shape na yan. Tapos uh, dito sa gilid ko may N MAX. So, mako-compare agad natin. Ayan, oh, kita nyo. So, mayroon siyang resemblance eh. May pagkakatulad yung kanyang headlight. And the good thing about the headlight, it's already L E D. L E D na yung headlight niya. So, buksan natin.
There you go, may hazard siya, may built-in hazard. So that's a, that's a point. Karamitan kasi sa mga one two five c c ngayon is walang hazard button. Yung iba nagpapamodify pa para magkaroon ng ganyang hazard button. But this one, meron na siyang built-in. So the good thing about that, hindi mo na kailangan galawin yung mga wirings nito. Kagaya ng iba nagpapamodify pa. So hindi natin sure kung tama ba yung pagkaka-wirings nila doon. And baka ma-void yung kanyang insurance or warranty kapag ka mali yung wirings natin. So this one, it has the hazard. So that's a good thing. And also, um, dun nga pala sa paggamit ng hazard, yung iba is ginagamit to kapag naulan or kapag emergency, nagmamadali, or kapag nakapark. So make sure to make use of it in the right way. Hindi yung lagi naka-hazard tayo, nakala mo lagi emergency. So make sure to use it in the right way, okay? So yun, yung ano lang niya, yung signal lights lang niya yung pinaka-bulb type. But the, the headlight itself is already L E D. So that's a good thing. Fender. Nagustuhan ko tong fender eh. Oh. Ang ganda ng, ang ganda ng fender niya. Kung makikita niyo, ang ganda ng style ng fender niya. Medyo mas malayo siya compared sa mga Mio Soul, sa Mio i. Kasi mas malaki yung gulong niya, twelve, twelve inches. one hundred by ninety, tas twelve inches, makapal. The good thing is tubeless na siya. Yung Mio Soul i one two five, Mio i one two five, tube type pa yun, so may interior pa. This one is, uh, tubeless na siya. What I like about the, the wheels, the tires of Yamaha, makapit eh, kahit tire, kahit stock tires eh. Hindi mo, hindi ito yung tipo na kailangan mo na magpalit agad, kakabili mo lang. Yun yung pinaka less, less hassle sa kanila. I'm actually using the Mio Soul i one two five for one and a half year now. Hindi ko pa rin pinapalitan yung tires niya kasi makapit yung stock tires nito. So I'm pretty sure this one is a quality tire na makapit. Plus tubeless pa. So iwas sakit sa ulo na akala mo laging flat lagi kapag ka bumpy or rocky yung mga roads na dadaanan mo. So sigurado ako na itong, itong tubeless na gulong na to is tatagal, pang matagalan. So yung kanyang front is disc brake. Disc brake plus meron ganito eh, extra to eh. So I think this is for more stopping power. Itong extra na to, wala, wala to sa Yamaha M S I and also sa Mio i one two five. So dito naman tayo sa dito sa side na to. So punta naman tayo dito sa part na to. So tapos na tayo sa una, dito naman sa part na to is yung kanyang panel, digital na siya. So it's an L C D type of digital panel. So try natin buksan. Kita nyo, color blue, may engine brake, hazard key, signal lights. Diyan. Dito naman is low beam, high beam. You only have one button to worry about. Ito ay mapapakita mo lang naman dyan yung trip A, trip B, also the built-in voltmeter.
Ayun, so ma-check mo yung, yung battery niya kung kailan na, kailangan na bang i-charge, kung diskarga na ba or what. So that's a good thing. But yun nga, wala pa siyang time and date. Pero okay naman siya. Medyo, for me, my personal take is medyo maliit. Medyo maliit yung kanyang panel gauge. But it's very stylish. So okay naman, bawi naman dun sa part na yun. Plus, sumasabay na rin sa mga one two five c c ngayon na alam naman natin na digital panel gauge na talaga yung in ngayon. So that's a good thing. This one, the side mirror, is nagustuhan ko din siya. So yun yung mga trademark na talaga ng Yamaha, yung dahon type na side mirror. Ito, mag-, maganda yung ano nito eh, yung view nito, kita mo talaga yung mga kasabayan mo, yung mga nasa likod mo. So make, make the good use of side mirror and talaga ililigtas yan yung buhay mo when it comes to road safety. So dito naman tayo, tignan nyo to. Ito, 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 ito yung kakaiba ngayon dyan eh. Flat na yung kanyang, ito, the front part na to. Usually, di ba sa mga Mio, Mio Soul I, Mi-, Mio I, is meron tong design na medyo nakaganon pa siya eh. So ito is naka-flat na siya. Flat, flat yung design niya. Yung sabitan ng bag is medyo nakaloob din doon. So, ang purpose niya is to have more legroom for the driver. It doesn't matter kung maliit na driver o mat-, matangkad na driver, you can have more legroom for the driver. And if there are times na kailangan mo lagyan ng sabitan ng bag, so meron din ditong sabitan ng bag. And you can have more space. So that's a good thing. So ayun. And this one, so kung mapapansin nyo is wala na siyang, dito bro, side pockets. Kasi ang ipinalit is gas, fuel tank. So pindutin natin. So ayan. Diyan na yung gas niya. So nasan, nasan to ngayon mapupunta yung gas? Nasa step board. Nandito siya mapupunta. So nandito yung storage ng gas niya. Wala na yung, yung, uh, easy access natin dito. So it can be a good thing, it can be a bad thing. For me, uh, talagang gamit na gamit ko kasi yung pockets ng, ng mga automatic scooter, especially for Yamaha. But the good thing about this, dahil nga nandito na yung fuel tank niya, you can have more space when it comes to the seat storage. So check natin yung seat. For the seat storage, kita nyo may laman ng helmet. So kasyang full face helmet dito sa Mio Gravis. It has twenty-five liters of seat storage compared to N MAX, twenty-three liters lang sa N MAX. Sa Aerox, parehas lang. twenty-five liters din yung sa Aerox. So yun, sumasabay na siya sa mga one five five c c pagdating sa seat storage. So that's a very good thing. So kasya, full face helmet, kasyang kasya. Yung battery niya nandito. Uh, punta ka dito konti bro.
So nandito nakita naman kanina sa installation, dito, dito naka-install yung battery. So very safe to pagdating sa mga baha. So that's also a point. Plus, ito yung three D emblem, trademark of Yamaha. That's, uh, actually a, a sign that is the premium yung scooter kapag ka may three D emblem. Usually may three D emblem lang yung mga S version like Mio Soul I S version, Aerox S. So this one also have the three D emblem. So that's a good thing. Ito pa, yung, uh, handlebar, grab bar ng angkas is very stylish at talagang mukhang matibay. Compare, actually mas gusto ko yung paint job nito compare sa Mio Soul i one two five. Kasi kung makikita nyo, isa yun sa complaint ko sa Mio Soul i one two five is medyo kapag ka nagasgas, madaling masira yung paint job. Makikita mo agad na nababakbak. This one is a glossy finish. So I'm pretty sure that it is it will last longer than the other Mio Soul i or Mi-, Mio edition. So gusto ko to, tong grab bar. Malaki, tsaka mukhang matibay. So very safe yung angkas kapag kailangang kumapit dito sa, sa grab bar. What else? Of course, may tools dito sa loob. May meron kang makikitang screw, screwdriver. Just in case for emergency purposes. Pwede ka pang maglagay siguro dito ng mga bag na nilalagay, mga aftermarket na bags. Pwede rin dyan. So, dito naman sa tail light. So, sa tail light, medyo parang sa sporty, no? Yung itsura niya. Pero medyo, medyo rin ulit. Oh, parang sporty, medyo patulis eh. Bulb type yung signal lights. Bulb type din to. Bulb type pa siya. Fender sa likod. Malapit lang sa gulong, so hindi, hindi, uh, pupunta or kakalat kung saan saan yung mga putek or dust. Tapos may ganito. May ganito siya. So tendency is may ipon lang dyan yung dumi. Hindi, hindi kakalat. So that's a very neat design. That's what I like about it. Itong tambucho niya is medyo malapad ng konti. Malapad ng konti. So yun, dito tayo. Air cooled. <laughs> Ito yung big issue sa kanila eh, sa, sa mga one two five c c users. Air cooled. Kasi most likely eh, yung mga scooter nowadays is liquid cooled na. So ano ba yung, uh, pinagkaiba ng liquid cooled sa air cooled? So syempre pag liquid cooled, mas mabilis yung efficiency niya pagdating sa long rides. Hindi yung gaano iinit yung makina, so mas long lasting siya pagdating sa long rides. But the thing is, it's not actually a big deal Actually, ilang, ilang beses na akong gumamit ng air-cooled. Puro air-cooled lang halos nagagamit ko sa mga long rides. Imagine, from here, so, uh, sa amin sa Santa Rosa, Laguna, to Bicol, sixteen hours of rides, two thirty minutes na rest, sixteen hours of rides tuloy-tuloy. Wala naman naging problema sa air-cooled eh. So, don't make it a big deal, guys. Hindi porket air-cooled, eh hindi na kaya sa long rides. Diba? Kailangan, kailangan din natin isipin na nagka-problema ba talaga tayo sa air-cooled? Kasi ako, nagamit ko siya personally, di man ako nagka-problema. So, it's not a big deal. Siguro sumasabay lang tayo sa trend na liquid-cooled na yung iba. Kaya akal-, kaya in-expect natin, liquid-cooled na dapat lahat ng ilabas. But the thing is, hindi naman siya ganun ka-big deal. So, don't make it a big deal. And, uh, mind you guys, I'm not sponsored. That's my personal take. Personal comment ko lang siya. So, don't make it a big deal. Hindi big deal kung air-cooled or liquid-cooled. O sige, sabihin natin efficient talaga ang liquid-cooled, but hindi naman papahuli eh. Air-cooled pa rin yan eh. So, hindi pa rin, hindi ka pa rin ititirik niyan. So, huwag kayong matakot. Okay? So, dito tayo sa kabila, sa panggilid. So, sa panggilid, mapapansin ninyo is medyo maliit. Maliit na yung ano niya, yung style niya. Compare sa mga Mio Soul i, Mio i one two five, sa N MAX, mas maliit eh. Mas maliit yung air filter. So, ibig sabihin, may speci-, may specialized na air cool or air, air filter na kailangan dito, pati dito sa C V T. Ang, ang pinagkaiba niya actually, nine point five na nine point five newton meter yung torque niya. So sa mga Mio Soul i sa Mio i is nine point six. So may difference na point one. Hindi mo na yung mapapansin siguro, point one difference. But, pero okay naman siya. Yung shock, ganun pa rin. So yun nga, hindi natin matetesting yung suspension kasi hindi natin matetest drive eh. But eto, monoshock. So I think, ayun yung siguro gusto ko matest. Don't worry, I'm, I'm gonna make a full review pa rin naman nito. So once na makuha ko na yung unit na magpapahiram sa akin, I'll make sure to do a test drive para ma- ma-check natin yung suspension. But for now, monoshock is good. Tas mas malaki yung tires, mas maganda yung stability niyan for sure. Sa camera, parang sobrang laki niya. Pero sa personal, parang maliit lang pala. Parang ano, basta parang maliit lang siya eh. Parang sa N MAX, yung parang ang laki ng gulong pero sa personal maliit lang siya. So twelve, twelve inches, that's very good. Ito, ito yung siguro sabihin na natin isa sa mga bagay na nagpa-premium dito, kickstart. So most, most of the scooters nowadays, especially for one two five c c category, is wala nang kickstart. So ano bang kahalagahan ng kickstart?
Kung halimbawa magra-rides ka sa mga malalayong lugar, napunta ka sa mga remote area, tapos hindi mo na-check or hindi mo na alam yung battery mo na medyo diskarga na pala. So kung may kickstart ka, may backup ka na kaya mo pang pa- paandarin, kaya mo pang i-start yung makina. Unlike kung walang kickstart, tulak ka na parang kotse. So maghahanap ka ng magkakarga sa'yo o palit baterya ka na. So kickstart, isa to sa nagpapa, uh, nagpapalubag loob sa atin kapag ka long rides eh. Kasi ito yung, ito yung magsasave sa'yo in case papunta ka sa mga bundok tapos wala talagang mga moto shop, tapos na-diskarga yung baterya mo, this will save you. So, pero wag kayong matakot kung walang kickstart yung motor nyo kasi kailan ka ba naman talaga mapupunta sa mga bundok, di ba? Siguro minsan lang naman. So, but this is just for the sake na magaan yung loob mo kada tatakbo ka. Meron kang backup. So, that's a good thing. Kickstart. Kill switch, ito muna, kill switch with the side stand or off switch sa side stand. Of course, given na yan, halos lahat ng motor may ganyan na. Kapag naka side stand, hindi mag-i-start. Kapag ka naka-on, tapos sinide stand mo, hindi mag-i-start. Tapos, ito yung additional feature niya. Itong pillion ride, tapakan ng angkas. So, pwede mo siyang i-adjust dito. May dalawa siya. Kita ba dyan sa camera? Mm. Dalawa siya. Pwede dito, pwede dito. So, kung matangkad yung angkas, pwede mas mababa. Kung maliit na yung angkas, o bata, pwede mo siyang ilipat dito. Depende kung ano yung uh, lagi mo inaangkas. Kung maliit ba o matangkad. But the thing is, hindi siya do it yourself. Kailangan mo siyang ipaayos sa mekaniko kasi, o kaya ikaw mismo, babaklasin mo, tsaka ililipat mo dito. Hindi siya yung naililipat na lang basta-basta. So, yun yung isa sa tanong ko din. Akala ko is na i-adjust na lang siya basta-basta, pero hindi. Hindi rin siya. The price, the price of this one is eighty-five thousand nine hundred if I'm not mistaken. Tama ba? <laughs> eighty-five thousand nine hundred. Ayun, tama. Buti na lang ako nakikinig si ate. <laughs> eighty-five thousand nine hundred pesos. So, I got a lot of comments dun sa mga ibang vlogs na napapanood ko. That's, that is medyo pricey siya. For me, justifiable yung price niya eh. Again, di ako sponsored. Pero kung iisipin mo, may kickstart. Tubeless na yung gulong. Diba? Tapos, yung mga other features niya, meron pa itong smart motor generator. Yung kagaya sa mga ibang scooter. Ah, meron nito yung Aerox S. Kapag in-start mo siya, wala nang ingay. Diretso, ano na siya agad, diretso bukas na siya. Wala nang ingay, wala nang ingay. Kagaya sa mga Mio Soul, uh, Mio i one two five. Kapag binuksan mo, di ba, naririnig mo pa yung parang ignition, electricity ignition niya. Dito is diretso bukas na siya, wala nang ingay. So, a lot of features has been already upgraded here. So, I think eighty-five thousand nine hundred pesos is very bang for the buck for this, for this type of motorcycle. So, ito pa pala, um, Mag-comment lang ako dito sa seat niya. So pahabol lang. Itong seat, pakita mo bro, mas malapad. So very advisable to, especially for long rides. Kasi kung medyo makipot yung upuan, pagdating sa long rides, nakakangalay yun eh. Masakit sa puwet, nakaka-bother yun eh. Pero ito, salong-salo yung puwet mo. Salong-salo. Walang, walang lalabas kahit mataba pa yung sumakay. Salong-salo niya yung puwet mo. So, it's also a good thing. Plus, the, the quality of the seat is actually talagang ibang level na rin. Unlike yung mga, yung mga dating seat cover ng mga one two five c c. This one is a premium feels. Parang leather finish na siya at meron pang tahi. So I, I like it as well. The seat height is somehow mas mataas sa Mio Soul i one two five at mas mataas sa N MAX. Seat height nito is seven hundred eighty millimeters. Ayan na. Tama. seven hundred eighty millimeters. Ang sa Mio Soul i one two five is seven hundred seventy-five millimeters. So, ayun. Tas, ayun, mas mataas siya eh. Mas mataas siya. Pero, kung abot ko, malamang abot nyo rin. Kasi maliit lang ako eh. Around five three, five four lang height ko. Check natin. Right, so ayan guys, around five three, five four yung height ko, abot ko. So meaning to say, kapag abot ko, kaya din itong maabot ng four eight ang height. So subok ko na yan, tried and tested ko na yan sa Mio Soul i one two five. May katrabaho ko dati, four eight na babae, kaya niya seven hundred seventy-five, uh, millimeters. Yung Mio Soul, ito is five, five millimeters na mas mataas, so seven hundred eighty to. So kung abot ko na around five three height ko, abot to ng four eight. And for sure, kung abot ng four eight, abot yun ng mas matatangkad sa amin. So, yun lang. Ganun lang kasimple yun. So, kung abot ko, abot to ng kahit six foot, six foot pataas, kahit seven footer ka, pare, sigurado abot mo naman to. The legroom is very good as well. So, hindi sasayad yung tuhod nung magdadrive nito. Kahit na matangkad siya o maliit, hindi sasayad. So, ayun, medyo umunahan ka na lang para abot mo. Kung di gitna ka, syempre, bubuka ka, ka para <laughs> mas lalong tiptoe ka. Pero ako kasi sa motor, as long as abot ng sapatos ko, kahit kuko lang ng paa ko, kaya ko na yung i-drive eh. So, ayun, ayun lang yung mga tatanda yun. So, that's my take about this Yamaha Mio Gravis. It's bang for the buck for me. Ang dami na bagong features. Very comfortable pagdating sa long ride. So, hindi ka bibigyan ng sakit ng ulo. Yan yung gusto ko sa Yamaha actually. Again, I'm not sponsored by Yamaha. Pero ang gusto ko talaga sa Yamaha, sa engine, sobrang long lasting tsaka durable. Hindi ka bibigyan ng sakit ng ulo kahit na kahit napabaya ka nga eh. Actually, madami akong kaibigan na pabaya sa motor, hindi naman nag proper maintenance, but still sobrang tibay pa rin ng motor. So that's that's one thing that I can commend about Yamaha is yung talagang durable at Subok na, na kaya minahal ng maraming tao. Sabing Mio, kahit saan ka tumingin may Mio. So, ito yung isang bagay na, na gustong gusto ko sa Yamaha. So this for sure, hindi ka bibigyan ng sakit ng ulo nito, nitong Yamaha Mio Gravis. Yun lang naman hindi natin na-check actually. Suspension lang. Most likely, malambot ang suspension nito. Kasi yun yung napapansin ko sa mga Yamaha, medyo malambot ang suspension. But everything is completely fine. I like the aesthetics. Gusto ko to. At hindi siya nalalayo sa N MAX actually. Gusto ko to eh. Ito yung isang bagay na parang konti lang nakaka-appreciate sa umpisa. Tapos biglang dadating yung time na marami na biglang gumagamit. Tapos nagkakainggitan na, tapos biglang magbo-boom na. Ito yung palagay ko, ganun, ganun yung mangyayari dito. If I can go back to time na bibili ako ng motor, ito isa sa mga gugustuhin ko. Kasi ayaw mo naman nung pag nagda-drive ka, ang dami mong kaparehas na motor, di ba? Gusto mo yung medyo kakaiba ka, konti lang kayo hanggat maaari. And ito yung isang motor na kung ganun yung mindset mo pagdating sa pagmumotor, isa to sa marirecommend ko. The available colors are matte green, matte black, itong nire-review natin. May matte red din. So kung ako pipili siguro, either matte black or matte red. Ayun, ayun yung, yung take ko dito sa Yamaha Mio Gravis. Thank you all, all for watching. Bago matapos tong vlog, magsha-shoutout ako dun sa mga following natin sa nagpapa-shoutout. So pasensya na kung hindi pa full review to. Isa lang tong straight up vlog, straight, straight up review. Kung gusto niyo ng mga ganitong vlog, please comment down below. Don't forget to like my Facebook page, Ned Adriano Vlogs. Follow me on Instagram at Ned Adriano. Big shout out sa Yamaha Pulo Motor Central dahil sa pagpapa-unlock nila sa atin na ma-review tong Yamaha Mio Gravis. And uh, I'm sure this is not the last time na mapupunta tayo dito para i-test yung mga unit nila. Pero Jose Garingan, maraming salamat po. Eh, syempre sa mga kaibigan nating vlogger dito sa Cabuyao, si Noknok Paputok, uh, subscribe kayo sa channel niya, and si J T V rin, na bago din nating kaibigan dito. So that's it. So kung ano pa yung mga gusto nyo malaman about the Mio Gravis, just comment down below, sasagutin ko yan lahat. And see you on the next vlog. Ride safe always and keep it cool. Sir, maraming salamat po. Ayun, kasama kayo sa vlog natin. Thank you. Sa mga susunod ulit na N MAX twenty twenty kapag lumabas yun. Check natin dito. So kung may iba pang unit, check din natin dito. So thank you so much dito sa Pulo, Cabuyao, Motor Central, Yamaha. See you ulit dito. Sigurado, makakabalik tayo dito.
Thank you po.
Para lang mga alam nila, porket aircon, hindi tatagal ng malayo. Pero ako kasi tried and tested ko na siya.
Tsaka sabi naman ni mekaniko, once na mga low engine naman talaga, mga two hundred c, two hundred c c ano pababa, ano naman siya, kumbaga safe siya sa air ano, air cooled.
Oo, yun. Safe, safe. Sa air-cooled.
Ako, kasya nga. Kasya!
Sa kanya ito eh. Tapos pag-ubo mo, sira.
I mean, we were just sitting back, you know, chopping it up, reminiscing about the good old days and all that. You know, tracking my roots, where I came from and where I'm going. But like I say, man, always said it. It's not about the destination. No.